Naniniwala po ba kayo na yung pag-inom ng malamig na tubig ay nakaka-cause ng tonsillitis? Kung ang paniniwala nyo po ay oo, ay ganon din po ako noon. Kaya sinanay ko na lang po yung sarili ko na huwag uminom ng kahit anong malamig na mga inumin o kahit tubig, ayaw ko talagang uminom ng malamig sa kadahilan ng lagi po ako nagkakaroon ng tonsillitis and sore throat. Pero noong naka-low carb na po ako, nag-try po ako uminom ng malamig na tubig at kahit anong mga low carb beverages. Pero nagtaka ako na hindi man lang akong sinumpong ng tonsillitis at sore throat. Alam niyo po ba kung ano yung reason? Bakit madalas nagkakatonsillitis o sore throat yung isang tao? Hindi po dahil malamig ang isang pagkain o inumin, kundi dahil sa pagiging insulin resistant. Example po ay itong tubig. Kahit gawin po nating mainit o malamig ito, wala pong magbabago sa kanyang chemical composition. Ito ay H two O pa rin po. Water is composed of two hydrogen atoms and one oxygen atom. Kaya uulitin ko, hindi po ang pagiging malamig ng isang pagkain o inumin ang dahilan ng tonsillitis and sore throat, kundi ang pagiging insulin resistant ng isang tao because of consumption of high carbohydrates or sugar. Kapag insulin resistant po ang isang tao, ay nagiging prone po sa iba't ibang mga inflammations. Please like and share and follow me for more low-carb recipes and health tips.